Hello guys! Ayan guys, for today's video guys, ayan, gagamit tayo nito. Ayan. Yaguan Brown Shampoo. Ayan. Para saan po ito guys? Ayan. Ito po ay para po sa mga white. Ayan. Tingnan nyo yan guys. Ano, may mga kunting white na siya. So, lalagyan natin para mag-brown siya. Yes. So, sa mga, ano, mga may mga white na hair dyan, ayan, pwede kayong bumili nito sa TikTok. Ayan, mura lang siya. Ayan, buy one take one, 149. Ayan. Yes, murang-mura. Ayan, so shampoo siya na pwede siyang ikulay. So, ngayon, maglalagay tayo ng kaunti para dito lang. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. So, ilalagay lang natin dyan. Oh. And so, sa buhok ko kasi guys, ano, dahil sanay ito sa kulay. Ayan, mabilis siya na pumuputi. So, kailangan natin i-maintain siya ng kulay brown. So, ito lang kasi yung, ano, dito banda guys lang yung, ano, naputi. So, kaya nakita nyo naman na ang nilalagyan natin is yun lang. Ito lang, no? So, ayan. Leave natin siya ng 15 minutes. Ayan, habang pabayaan natin siya ng 15 minutes. Ayan, so magsasabon muna tayo ng katawan natin. So, effective yan guys. Ayan. Super ganda niya. At mabilis pa siya ilagay. Kita nyo guys, wala siyang ano, kulay sa kamay. Ayan, parang shampoo lang talaga siya. Pero ang kagandahan niya guys, talagang ano, nagkakakulay talaga siya.
Suklay natin para bumaba yung kulay. Ang galing niya guys kasi ano, parang i-shampoo ko lang talaga. Tapos after that, ano, ma-cover up na yung white hair sa ano mo, buhok. Ayan siya. Oh, wala na siya guys. Oh. <laughs> Yan guys, ano, i-search nyo lang po yung ano, ayan, Yaguan Brown Shampoo. Ayan. So, dalawang kulay to guys, may black, may brown. So, sa TikTok ko lang yan siya guys binili. Ayan, so, pagdating mo sa TikTok, ayan, search mo Yaguan Brown Shampoo. Ayan. So, maglalabasan na yan. Depende sa'yo kung gusto mong brown, gusto mong black. Ayan, meron doon.
Ayan guys, pag nakita mo siya, para siyang black, no? Ayan. Pero ayan guys, oh, di ba brown siya? Ayan. <laughs> So, ginagawa ko guys, ayan, pag medyo may kaunting ano na, ayan, lalagyan ko ng kaunti. O, kasi parang shampoo lang naman siya. So, hindi naman siya dumidikit. Ayan, oh. Ang clean. <laughs> Malinis na malinis siya. Pero, at least, nakakulay ka na. Ayan. So, mura-mura pa niya. Ilang beses mo siya gamitin guys, matagal. Ayan, oh. Ang dami pa. So, mag-toothbrush muna tayo bago tayo mag-banlaw. So, this is it guys. Ayan. Ay. Babanlawan na natin siya guys. Ayan. Para ano, kasi nga, papasok pa tayo. So, malilate tayo pag magtatagal tayo. So, dahil Sunday ngayon guys, ayan, may pasok sa amin. So, magpapatid ako sa anak ko sa Balibago kasi doon kami doon ang ano namin, shuttle. Ayan guys, pag nakita nyo guys, ayan, wala na yung puti. Diba? Black, parang siyang black. Pero pag once na nainitan siya, so brown na siya. So siya guys, ang nilagyan ko lang yung sa taas lang kaunti. Pero bumababa din yung kulay nun. So mag-fill up din po sa baba yung wala pong kulay. Yan. Ayan. Ayan.
Ayan, wala na siyang white. Ayan, ganun lang siya kabilis guys. So, ano pang hinihintay nyo sa mga lolas na mga may puting buhok na? Ayan. Ayan, bili na po kayo guys na Yaguan Brown Shampoo. Ayan. So, may brown, may black. So, depende na po sa'yo kung ano pong bibilhin mo. Ayan. Para hindi magmukhang matanda.